Sa ating mga balitang pambansa, inreklamo po ng libel at ng cyber libel ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth ang mga nagsasabing ibinenta niya raw ang Scarborough Shoal. Kabilang sa kanyang mga kinasuhan sa Quezon City Prosecutor's Office, ang kilalang kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si dating spokesperson Harry Roque at vlogger na si Banat By. Ito'y kaugnay po ng akusasyon daw ng dalawa na ibinenta ni Trillanes ang Scarborough Shoal sa China noong panahon ng kanyang back-channeling talks noong twenty twelve. Ipinost daw ni Roque ang alegasyon sa kanyang Facebook page. In-repost naman daw ito ni Banat By ang naturang video. Saka po ito nagbigay ng reaksyon na pumapabor sa dating tagapagsalita ng Pangulo. Reklamong libel at cyber libel ang isinampa ni Trillanes sa isang Guillermina Barrido at sa ilang pong mga host at executive ng Sonshine Media Network International o S M N I. Ito'y kaugnay po ng inilabas ng S M N I na interview ni Barrido kung saan sinasabing nagtangka si Trillanes na kumbinsihin siyang babayaran kapag pumayag na maging fake witness laban kay dating Pangulong Duterte. Una pong nagreklamo ng kidnapping si Barrido laban kay Trillanes noong panahon ng pamahalaang Duterte, pero ito'y ibinasura ng Department of Justice. Atin pa rin pong hinihintay ang mga panig ng inaakusahan ni Ginoong Trillanes.
Tinawag namang fake news ang kumakalat na video ng China sa social media platform na X. Sa ipinost na video ng Media Unlocked na binubuo umano ng mga Chinese journalist, nabanggit ang gagawing ikalawang civilian mission ng Atin Ito Coalition na pinondohan daw ng gobyerno ng Pilipinas at ng Amerika. Ayon sa video, pakay lamang daw ng naturang misyon na manggulo at galitin ng China. Pero lahat ng yan tinawag na fake news ng Atin Ito Coalition. Nanindigan ng grupo na lehitimo ang kanilang gagawing paglalayag sa Panatag Shoal na sakop ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang tanging misyon lang naman daw, makapag-abot ng tulong gaya ng pagkain at gasolina sa mga mangingisdang Pilipino doon.
At yung pa naman, ano ho, ang pinakahuling balita sa kabila pa rin po ng umano'y pagdami ng Chinese vessels na nakabantay sa Bajo de Masinloc ay tuloy ang ikalawang civilian supply mission na inorganisa ng Atin Ito Coalition. Layon lamang daw ho ng grupong makapagregata o makalayag sa E E C ng bansa at maghatid ng tulong sa mga Pilipinong mangingisda. Maglalagay din daw sila ng mga boya sa Scarborough Shoal. Aabot sa dalawandaang mga volunteers at mga mangingisda ang kasama sa naturang civilian mission. Sakay sila ng limang commercial fishing vessel at sasamahan po ng isandaang maliliit na mga fishing boats. Sa Masinloc, Zambales nga po kanina, ano, sa report nga ni Elaine, magsisimula po ang voyage. Nakipag-ugnayan na ang grupo sa National Task Force for the West Philippine Sea at Philippine Coast Guard sakali nga pong makaranas ng panghaharas ang, ang naturang convoy. Sa Friday, Biyernes po, nakatakdang matapos ang ikalawang civilian mission mula sa Bajo de Masinloc.
Nagpasaklolo sa Presidential Anti-Organized Crime Commission ang mga ina ng walong sanggol na naiwan ng mga ipina-deport na Chinese POGO worker. Ayon kay Undersecretary Gilbert Cruz, problemado ang mga nanay kung paano bubuhayin ang kanilang mga anak ngayong pinabalik na sa China ang kanilang mga tatay. Kabilang kasi ang mga tatay ng mga sanggol sa mga inaresto sa raid sa POGO Hub na Zun Yuan Technology Incorporated sa Bamban, Tarlac nitong Marso. Ilalapit daw ng P A O C sa Department of Social Welfare and Development o D S W D ang mga nagpasaklolong ina ng mga sanggol.
Balak po naman ng DepEd na magdaos po ng makeup classes tuwing araw ng Sabado sa darating po na pasukan. Yan nga po'y para punan ang mababawasang araw kapag po ibinalik na ang lumang school calendar na Hunyo hanggang Marso. At ayon sa DepEd, idaraan pa rin po sa konsultasyon ang planong Saturday classes. Pero kung matuloy, blended learning naman daw ang gagawin gaya ng online o modular learning. Handa naman daw pong sumunod dito ang ilang mga teachers kung daragdagan sila ng sweldo. Pabor din ang ilang mga magulang dahil maraming klase naman daw ang nasuspinde ng dahil pa rin po sa sobrang init ng panahon.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.